Kasi may takot po ako sa heights eh, fear of heights. So nag-Ferris wheel ako, yun yung time na gusto kong tumalon kasi ayoko na, parang naliliit na mga kotse, parang feeling ko mamamatay ako.
Mm.
Sabi ko, tatalon na lang ako. So yun po. Yung dumating na sa point na ganyan.
Ayun.
<laughs> Pero hindi sa problema. Yun lang kasi takot, natatakot ako sa heights.
Oo.
Kay Roldan.
Hmm.
Ayun.
Yung, yung pagpasok.
Ayun naman po, vocal naman ako na I'm willing to to wait for Shaira kasi nga graduating siya next year. So after that siguro, that's the time na pwede kami magplano. So ngayon po, ini-enjoy lang namin. Alam ko naririndi na kayo sa mga sagot ko ng ganito, pero yun po talaga yung totoo. As of now, ini-enjoy namin, especially yung career namin kasi siya, meron siyang uh, everyday na work na unang hirit. Ako, may tapings, busy rin. So ini-enjoy muna namin. Kumbaga, yung, yung kasal naman, ako naman, sigurado ako na si Shaira na eh. And uh, si Shaira din, sigurado na ako na wow.
Salve.
So, uh, wala nang, kumbaga, dun din kami pupunta. So, uh, kumbaga, right timing lang. Right timing and, um, uh, kumbaga, hintayin ko lang siya makatapos.
Preparation talaga. Si Miss Ray ba, Ninang?
Yes. Siyempre, naku, Mami, ah. Huwag kang tatanggi, Mami. Pero hindi, love namin si Mami Ray. So, uh, siyempre, isa si Mami ang magiging ninang.
Pero hindi pa this year talaga ang proposal.
Hindi pa po.
Alam mo, naalala ko, oh, Edgar
Ayan. Edgar Allan Guzman, ah. <laughs> De
Oo.
Allan, sabi de,
Guzman tuloy nasabi ko kanina.
Ayo.
eh, alam mo, naalala ko lang dati, nagka-problema siya sa dati niyang manager, mga friendship.
Okay.
Oo.
Dahil kay Shaira, super in love, super, pinaglaban nila.
Pinaglaban nila.
Ngayon, talagang siya
Ayun.
Tagal na rin nila.
na ang gusto niyang pakasalan, di ba?
Oo.
Shaira na.
Mm.
Oo. Wait muna
Talagang in love.
Oh.
makagraduate, di ba?
Pero alam mo, doon ko lang nakita si na A A, yung, siyempre pag konti na ang mga tao, di ba, medyo madaling araw na, yung party-party sila after ng ano, fourteenth anniversary ng mga franchisee ng
Ah,
Mm.
Beauty Derm, di ba?
Mm, mm.
Ano yung nagkakantahan sila, drinky-drinky sila, yung ano, wala,
Masaya sila.
normal na normal lang.
oh, yung wala, yung wala nang ano,
Normal.
Oo.
normal, doon makikita yung pag kahit si ano, si Vice Governor Alex Castro na hindi na kumakanta, yung napapakanta nila, nakakantyawan nila, yung ganon.
Ayun.
Masaya.
Oh, nag oo.
Masaya.
Oo.
Lalo pagka nakainom-inuman na, di ba?
Pero party-party lang.
Oo.
Masaya, masaya.
Tapos kasi doon na sila nag-stay sa hotel, di ba?
Mm, mm.
Tinanong ko si A A, sino kasama mo? Wala. Dapat may kasama ka. Ganon, Kuya Roldan, dapat may kasama ako.
Ah. Ah.
Sabi, nabibiro-biro na si A A ng ganon eh.
Oh, mabait si E A ano,
Correct.
Oo.
Kat.
Pero di ba, ang dami niyang trabaho rin ngayon, pre, kabi-kabila sa G M A, di ba?
Oo, tapos pelikula. Magaling naman kasi, magaling naman kasing artista.
Pelikula, oh.
Mm.
Si Shaira, at least talagang may plano na.
Di ba?
Talagang siya nang gusto ko maging asawa, di ba? Usually naman gano'n, kung sinong karelasyon mo, siya na gusto mo makatuluyan.
Nag
Sana ito nga, yun.
Depende kung talagang ano, timing na kumbaga, 'pag nagkakaedad na rin naman kasi 'di ba,
Hmm.
Oo nga.
nagpaplano ka na rin.
Pero sana nga, di ba, talagang sila na kasi iba, oh, siya na gusto ko, maging jowa na, siya na maging nanay, maging anak, ending ng kaiwalay. Pero wish natin na sana nga.
Hindi kasi, kasi pag seryosa ka talaga friendship at mahal
Mm-mm.
Mm.
yung isa't isa, kayo talaga magiging kayo.
Super in love, di ba?
Mm. At saka sayang naman,
Mm.
Pinaglaban nga, sabi mo.
sayang naman yung pinaglaban nila kung mawawala rin lang, di ba? Mauwi sa wala, di ba?
Correct.
Correct.
Oo, tama ba sabi? Yan, pinaglaban mo yan. Ending, ano, hiwalay rin kayo, no?
Yes.
Oo. Pero sa tingin ko, mukhang talaga sila na. For keeps na, forever, di ba?
Okay, friend, go.
Go.
Anyway, sa August twenty-eight naman, magsisimula ang bagong drama